Okay, let's go. Pag may complaint ka sa adjustment ha, hinto tayo. Tara. Kailangan mo yung halika. Maganda dito. Yung water na yan, may laman. Let's go. This way. Gaganon-ganon ka na ka. Para pagka ano. Tara, mauna ka na. Dito. <clears throat> Mataas pa rin? Pasok. Dito tayo. Okay, sige. Diretso lang. Huwag ka lalampas sa bike lane, ha. Kung kailangan ibaba, ibababa natin yan. Nahirapan ka ba? Teka, teka. Teka. Baba pa natin. <coughs> Yan na yung pinakababa. Ito na. Oh, may motor, teka mo. Huwag kang pupunta sa kaliwa, ha. Pag nahirapan ka sa kanan, ha. Dito sa kanal, ha. Sige, game. Diretso. Ha, nahirapan ka sa kambyo? Baba natin kambyo. Matigas? Matigas ba? Sige, basta huwag kang pupunta sa kalye, ha. Pag tutumba ka dyan sa kanan. Oo nga pala, last time na lumabas tayo rito, may training wheels ka pa. Oo. Yung yellow bike na may training wheels. Oo. Pero nandyan ka, oh, sa ano ba, bangketa. Hindi ka ba nahihirapan sa kambyo?
Saan? Eh, buka mo yung legs mo. Bakit ako? Pwede natin babaan yung power niyan. Teka, dali ah. May cambio kasi yan eh. Oh. Teka, saan ba yung cambio? Tayo ka muna. Dito sa kanan, nandito yung cambio eh. Teka muna. Yan, ikot mo. Yan, isa pa. Ayan, tignan mo yan. Ang gaan-gaan yan. Sige. Kung gusto mo yung legs mo hindi mag-cramp, dapat na mataas siya na yung upuan eh. Pero magsanay ka muna. Tara. Mas magaan na yan. Teka mo. Ah, na-adjust yan eh. Pwede yan sa uphill kasi. Teka, may sasakyan. Pagkatapos sa sasakyan, ha, tatawid tayo dito.
Kabila?
Hindi, yan. May nakaharang kasi. Kaya pagkatapos ng kotse, dalan mo. Pagkatapos ng car. Okay, let's go. Let's go. Tara, tara. Pasok dito, anak. Yan. Kakanan tayo dun, ah. Lalakad na lang tayo, pataas eh. Pataas dyan eh. Unless marunong ka na magkambyo. Turn right. Kaya mo yan? Sige nga. Kaya ko yan. Tingnan mo ako, walang kambyo. Tingnan mo ako, ah. Walang kambyo. Ayan, oh, wala akong gear, oh. Single gear lang ako, oh. Tingnan mo.
Tingnan mo na ako kahit wala akong cambio. Kaya ko umakyat. Muscle lang ginagamit ko, muscle. Tingnan mo, wala akong cambio. Yung gear. Tignan mo yung mga gear. Ako isa lang oh. Ikaw ang dami oh. Tignan mo ang dami mong gear. Sige na, akyat. Pagod ka na?
Saan ba tayo pupunta doon?
Doon oh, S-Mall. Kalabaw. Kaya mo yan. Gusto mo ka turn right tayo dyan.
Right?
Ah, dyan ah, sa may ipil. Para hindi. Malakas yung mga preno mo ha, kaya dahan-dahan lang ha. Preno mo dalawa, malakas yan. Gusto mo pambabaan? Pindutin mo to, nak. Ito, pindutin mo to. Oh, sige, andar. Pedal. Pedal ka, pedal, pedal. See? Pindutin mo pa ng isa pa, isa pa. O, see? Gumagaan. Gumagaan siya. At hindi lang yan. Alam mo ba ang speed mo ay 24?
Ano ibig sabihin nun?
24 ang choices mo. Kanan tayo dyan, nak. Ayan ah, medyo pababa yan, anak ko. Huwag kang magmamabilis. Pindot-pindutin mo yung ganyan-ganyan mo yung preno ha.
Okay.
Kahit huwag ka na magpedal, ganyan-ganyan mo lang.
Oo nga.
Gravity will take you there. Ay, si Bentong oh. Bentong shoe. Tabi ka pag may tricycle. Nak, pataas na, halika na. Diretso.
Diyan, pagka ganyan, tingnan mo ako, wala akong gears. Ikaw, meron kang 24 selections, ako wala. Ang ginagamit ko lang dito, mind and muscle. Sinasabi ko lang sa mind ko na kaya ko to, kaya ko to, ganun. Kasi wala na akong choice. Hindi kagaya mo, may choice ka. Oh. Ako wala. See? Only one. Tawag dito, single speed. Single speed. Oh, may motor. <clears throat> Halika na, nak, nak, halika na. Halika na. Ipil pa rin to, ipil. Ganda magbike na, may mga view, no? Oh, Woodbridge Garden, oh. The Garden of the Princesses. Look. Sanay ka na, hindi ka na nahihirapan. May truck ng basura sa likod natin. Let's get out of here. Nak, tabi ka muna. Padaanin muna natin yung truck. Ah, sige na. Go, go, go. Ha? Diretso lang. Nandun na tayo sa Kalabaw. Ipil Street to eh. Ay, street natin nasa kabila. Teka, ako muna. Tignan natin ah. Tawid tayo maayos. Wait, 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 wait. Let's go! Go, go, go!
Huminto pa yung motor, tinignan yung bike ko. <laughs> Lalo na yung isa, Sam. Lalo na yung isang bike. Pagka ano, talagang hinahabol ako ng mga kotse. Subukan natin, tignan mo. Subukan natin, tignan mo yung reaction ng mga tao dun sa isang bike. Akala mo matatagal na kami magkakilala. Uy, ang ganda niya na! Sa wala ganyan, ganyan, ganun, ganun. Mag-i-squeak pala sa bike natin ah. Alalayan mo yung preno ah. Huwag ka magmamabilis. Pagka mapababa, magpreno ka. Para hindi siya mag-accelerate. Magpreno-preno ka. Ganyan. Kita mo yung ginagawa ko. Ito mo, kahit na isa lang ang preno ko. Hindi ko pinababayaan magbabilis siya. Tsaka yung preno mo, disc. Tignan mo yung sa akin, oh, clamp lang. See? It's only a clamp. Dito na tayo, S-Mall. We are far away from home. Oh, may motor. Dito tayo, nak. Dito na tayo, nak. Tara. Tara, tara, tara. Nak, tawid ka rito. Tawid ka rito. Yan. Okay, diretso ka lang. Diretso ka lang.
Ayun o, sa Angel Pizza na tayo. Ano na? Ano yan?
Sa mga mag-stop.
Doon, kanan tayo, kanan. Ayun na yung kalabaw. So magpahinga dyan? Sige, hinto, hinto ka na rito. Ah, akyat na tayo dito. Tara. Ah. Yes! Gusto mo fishball? Yun oh. So fishball, nak. Teka. May water dyan ah.
Anong ginawa dun sa bike mo? Di ba inayos yung...
Ah, ito, gano'n. Squirt mo sa ano mo. Gusto mo ice cream? Ayun ah. Pabili nga. Anong gusto mo, anak? Yung sa cone o sa ano? Sa lalagyan. Lalagyan na lang. Magkano yung sa lalagyan?
30 po.
30? Dalawa. Ba, pati pala yung mga 50, may mga plastic na. <laughs> Ala ko eh, 1,000 lang.
Thank you.
Bakit? Ang bigat.
Ano? Masaya? O napagod ka? Ayan, oh, malalaman mo kung nakailan ka na. Oh. 1.2 kilometer. Naka 1.2 kilometers na tayo. Oh.